Giandam na ang Cebu Provincial Capitol alang sa oath-taking nila ni re-elected Governor Junjun Davide ug Vice Governor Agnes Magpale ugmang adlawa.
Subay nining pagsugod sa termino sa mga local officials, adunay pasidaan kanila ang Department of Interior and Local Government o DILG. Si Nico Sereno sa report.
Subsub na ang preparasyon sa Capitol Building alang sa dakong kalihukan ugma. Ang social hall nga maoy venue sa oath-taking nila ni re-elected Governor Junjun Davide ug Vice Governor Agnes Magpale gilimpyuhan ug gipanindot na. Naabta namo kaganiha nga giandam kining mga floral arrangements sa venue sama ning Philippine flag nga ginama sa mga buwak. Kadaghanan niini gikan lang sa Sugbo, apan may ubang klase sa buwak nga giangkat gikan sa Baguio City. Sugdan ang kalihukan sa Santos nga Misa alas 9 sa buntag. Samtang ang Department of Interior and Local Government nang hinaot, hapsay ra ang pag-asumer sa tanang mga local officials, re-elected ug mga newly elected. Ugma sa udto, magsugod ang ilang termino. Matud pa, angayan nga mapahigayon ang hapsay nga paghulip sa katungdanan.
Dili mo nato sila mopugos kung dili gid sila personally mo turn over, pero ato nang gipaningkamutan ng mga documents nga kinahanglan naa niya. In the event nga mao ra magud gihapon kung dili ma-prepare ang documents, the moment nga molingkod ang bag-o nga set, ma-demand man na nila anytime.
Tambag nila, magtinabangay ang napiling mga opisyales ug kalimtan una ang pamulitika, ilabi na sa mga magkaatbang og partido.
Makahinay gina sa paglambo ng kuan, mag-away na ang mayor, vice mayor, sanggunian. Kana ra challenge namo diha. If we can keep that cooperative atmosphere, paspas niya ang delivery sa atong mga projects po.
Nico Sireno, Balitang Bisdak.